Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano and Nadine Lustre, in one frame. Nagpost ang kasama nina Liza Soberano at Nadine Lustre. At ganito ang caption nito: Starstruck malala, with Liza Soberano. Naintindihan natin ang caption. Sino ba naman ang hindi ma-starstruck kapag si Liza Soberano na ang makaharap mo at makita mo sa personal? Samantala, marami ang pumuring fans sa kutis ni Enrique Gil. Dahil nakita nila ito nang malapitan ang binata. Ayon sa kanila, pawis na pawis man si Enrique Gil sa pagpe-perform. Pero grabe, hindi nakabawas yon sa kagwapuhan ng binata. At yung kutis ni Enrique ay wala ka man lang makitang pores sa face nito. Super kinis talaga. Ito ang madalas na sinasabi ng mga fans pag makita si Quen sa personal.